Aries, laging maging masaya sa mga ginagawa at makukuha mo ang nais mong kaligayahan, dahil hangga't masaya ang iyong aura sa ginagawa ay lalo kang magiging matalino sa iyong mga pangarap at kahit na mabigo ay tunay kang makakagawa ng naaayon na pamamaraan, hangga't masaya sa mga gagawin. Aries, sa 2-digit number ay number 5 at number 19, at sa 3-digit number ay number 6, number 4 at number 2, at sa lotto ay number 21, number 18, number 6, number 14, number 31 at number 9, na gabay ng kapalaran. Taurus, laging maging masaya sa mga ginagawa at makukuha mo ang nais mong kaligayahan, dahil hangga't masaya ang iyong aura sa ginagawa ay lalo kang magiging matalino sa iyong mga pangarap at kahit na mabigo ay tunay kang makakagawa ng naaayon na pamamaraan, hangga't masaya sa mga gagawin. Taurus, sa 2-digit number games ay number 10 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 4, number 5 at number 2, at sa lotto ay number 27, number 16, number 42, number 5, number 30 at number 25, na gabay ng kapalaran. Gemini, laging maging masaya sa mga ginagawa at makukuha mo ang nais mong kaligayahan, dahil hangga't masaya ang iyong aura sa ginagawa ay lalo kang magiging matalino sa iyong mga pangarap at kahit na mabigo ay tunay kang makakagawa ng naaayon na pamamaraan, hangga't masaya sa mga gagawin. Gemini, sa 2-digit number ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 28, number 40, number 31, number 4, number 47 at number 15, na gabay ng kapalaran. Cancer, laging maging masaya sa mga ginagawa at makukuha
Mo ang nais mong kaligayahan, dahil hangga't masaya ang iyong aura sa ginagawa ay lalo kang magiging matalino sa iyong mga pangarap at kahit na mabigo ay tunay kang makakagawa ng naaayon na pamamaraan, hangga't masaya sa mga gagawin.
Cancer, sa 2-digit number ay number 14 at number 18, at sa 3-digit number ay number 6, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 14, number 27, number 42, number 30 at number 9, na gabay ng kapalaran.
Leo, laging maging masaya sa mga ginagawa at makukuha mo ang nais mong kaligayahan, dahil hangga't masaya ang iyong aura sa ginagawa ay lalo kang magiging matalino sa iyong mga pangarap at kahit na mabigo ay tunay kang makakagawa ng naaayon na pamamaraan, hangga't masaya sa mga gagawin. Leo, sa 2-digit number game ay number 2 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 34, number 10, number 15, number 42 at number 13, na gabay ng kapalaran. Virgo, laging maging masaya sa mga ginagawa at makukuha mo ang nais mong kaligayahan, dahil hangga't masaya ang iyong aura sa ginagawa ay lalo kang magiging matalino sa iyong mga pangarap at kahit na mabigo ay tunay kang makakagawa ng naaayon na pamamaraan, hangga't masaya sa mga gagawin. Virgo, sa 2-digit number ay number 20 at number 1Q, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 30, number 17, number 34, number 41, number 27 at number 2, na gabay ng kapalaran. Libra, laging maging masaya sa mga ginagawa at makukuha mo ang nais mong kaligayahan, dahil hangga't masaya ang iyong aura sa ginagawa ay lalo kang magiging matalino sa iyong mga pangarap at kahit na mabigo ay tunay kang makakagawa ng naaayon na pamamaraan, hangga't masaya sa mga gagawin. Libra, sa 2-digit number games ay number 19 at number 10, at sa 3-digit number ay number 1, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 21, number 6, number 39, number 25, number 10 at number 42, na gabay ng kapalaran. Scorpio, laging maging masaya sa mga ginagawa at makukuha mo ang nais mong kaligayahan, dahil hangga't masaya ang iyong aura sa ginagawa ay lalo kang magiging matalino sa iyong mga pangarap at kahit na mabigo ay tunay kang makakagawa ng naaayon na pamamaraan, hangga't masaya sa mga gagawin. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 9 at number 14, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 21, number 14, number 30, number 41, number 22 at number 27, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, laging maging masaya sa mga ginagawa at makukuha mo ang nais mong kaligayahan, dahil hangga't masaya ang iyong aura sa ginagawa ay lalo kang magiging matalino sa iyong mga pangarap at kahit na mabigo ay tunay kang makakagawa ng naaayon na pamamaraan, hangga't masaya sa mga gagawin. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 16 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 28, number 12, number 9, number 40 at number 16, na gabay ng kapalaran. Capricorn, laging maging masaya sa mga ginagawa at
Makukuha mo ang nais mong kaligayahan, dahil hangga't masaya ang iyong aura sa ginagawa ay lalo kang magiging matalino sa iyong mga pangarap at kahit na mabigo ay tunay kang makakagawa ng naaayon na pamamaraan, hangga't masaya sa mga gagawin. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 10 at number 13, at sa 3-digit number ay number 3, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 25, number 14, number 32, number 9, number 27 at number 40, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, laging maging masaya sa mga ginagawa at makukuha mo ang nais mong kaligayahan, dahil hangga't masaya ang iyong aura sa ginagawa ay lalo kang magiging matalino sa iyong mga pangarap at kahit na mabigo ay tunay kang makakagawa ng naaayon na pamamaraan, hangga't masaya sa mga gagawin. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 12 at number 6, at sa 3-digit number ay number 5, number 6 at number 2, at sa lotto ay number 25, number 30, number 34, number 42, number 9 at number 16, na gabay ng kapalaran. Pisces, laging maging masaya sa mga ginagawa at makukuha mo ang nais mong kaligayahan, dahil hangga't masaya ang iyong aura sa ginagawa ay lalo kang magiging matalino sa iyong mga pangarap at kahit na mabigo ay tunay kang makakagawa ng naaayon na pamamaraan, hangga't masaya sa mga gagawin. Pisces, sa 2-digit number games ay number 17 at number 16, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 40, number 27, number 31, number 42, number 2 at number 19, na gabay ng kapalaran.